Oh, ito, para dun sa mga lack of knowledge sa pag-adjust ng timing chain. Kadalasan, eh, mga nagdi-D I Y. Yan, timing chain natin, maluwag yan. Yan oh. Maluwag. Dito, ganun din, maluwag din yan. Ayan, maluwag. Ngayon, kung mag-a-adjust kayo na hindi to baklas, okay lang naman. Pero be sure lang na kaya nyo. Kabisado nyo. At syempre, malakas ang loob ninyo. Kung hindi nyo kabisado, na hindi baklas to, baklas to, kahit eto lang. Eh, mag-adjust kayo na ito, hindi nyo kabisado. Good luck. Kaya kayo, kung magpapa-adjust kayo, doon kayo sa may alam o may knowledge na kung paano i-adjust ang tensioner guide para higpitan ng timing chain na hindi binubuksan ang head or head cover o kaya kahit dito sa gilid. Kadalasan nangyayari to sa mga katulad nitong tensioner na adjustable or manual tensioner. Hindi katulad ng mga stock tensioner na pag inikot mo na ng konti, pipitik na yon at may kasama ng spring yon para bumaba. May auto lock kung tawagin. Pero itong mga manual tensioner, eh kung lack of knowledge kayo sa mga pag-adjust nito at hindi kayo mekaniko at hindi kayo sure, huwag nyo na pong susubukan. Katulad na nangyari nito na nasira yung timing chain guide niya, napudpod, yan, sa sobrang higpit. Ngayon talagang iingay siya kasi nga yung pinakaloob niyan, eh matigas na bagay na yan. Matigas na portion, kaya pag yung, uh, umaandar kayo ng arangkada ay umiingay. Ganito mangyayari sa inyo kapag nasobrahan kayo ng adjust dito sa mga manual tensioner. Tip lang o payo or konting knowledge dun sa mga nagdi-D I Y, eh ganito lang po yan. Kapain nyo lang, uh, luwagan nyo yung nut sa dulo, isagad nyo, wala namang problema kung isasagad nyo. Mas maganda kung isinagad ninyo. Ayan. Higpitan ninyo ng kamay lang. Sagad nyo lang yan, kamay. Yung tipong kaya ng higpit ninyo. Yun. Yan, kaya na ng kamay, di ba? Tingnan natin tong tension niya. Yon, saktuhan lang, hindi masyadong mahigpit, may play ng bahagya, pwede na yon. Huwag lang sobrang higpit. Ganon din dito. Ayan o. O, di ba? O, mahigpit na. Kaya kayo, huwag niyong gagamitan ng tools kaagad-agad. Kasi pag ito ginamitan ng tools at lalong hinigpitan pa, naku po, ang mangyayari sa inyo ay ganito. Kaya kayo kung magtitipid kayo at wala kayong knowledge sa kung paano maghigpit ng tama ng timing chain ninyo gamit ang manual tensioner, eh, pagawa nyo na lang sa mga mekaniko na yung may knowledge kung paano mag-adjust ng tama ng mga manual tensioner kung naka-manual tensioner kayo.